Secretary Ted Herbosa. Sec, good morning. Kumusta yung ating linya ngayon? Okay na? Good morning, Sec.
Good morning, Dexter. Good morning, Dexter.
Ayun. You are saying galing ka ng Jamaica for anong ano yun, sir?
Maayos na po. Oo, naimbitahan ako ng Minister of Health doon dahil nag-usap kami dati at nagpunta na rin sila dito.
Mhm.
Nagpunta na yung December yung Jamaican team at tiningnan yung ating mga ospital, nursing school.
Mhm. Yes. Mhm.
Gusto nila magpadala ng mga doktor at nurse para mag-aral dito sa Pilipinas.
Mhm.
At ganun din naman, pumisita naman kami para makita kung paano yung kanilang primary health care na napakaganda. 100% ng kabataan doon, nababakunahan nila. <laughs> Tayo, nasa 70 lang.
Mhm.
So, may mga matututunan din tayo sa kanila.
Mm.
So, nag-sign kami ng MOU at happy naman ako. Ito yung South-South Cooperation. Kasi nga, alam niyo naman, nababalitaan niyo siguro yung Estados Unidos, aalis na sa WHO.
Mm. Oo.
So, mawawala ng pera yan. So, kailangan magtulungan tayo with other nations sa pareho ang problema natin.
Mm. Oo. Oo, parang yung mga best practices nila magaya natin at yung mga best practices naman natin dito ay pwede rin nilang kopyahin.
Tama, tama po.
Oo.
Yan. Oo.
Sir, dun sa issue ng ano, may report kasi yung Philippine Statistics Authority na tumaas ng 6.6% yung bilang ng mga babaeng nagkakaanak, 10 taong gulang, nagkakaanak na hanggang 14, oo.
Tama. Tama po, ano? Anong isang malaking problema, isa sa mga priority problems yan, yung ating childhood pregnancy.
Mhm. Yes.
Ayoko na siyang tawaging teenage, no? Kasi hindi naman teenager yung 10.
Oo, kasi oo nga eh.
<laughs> Child na yun eh. So ang problema natin, may 10, may 11, no, 12.
Oo. Mhm.
Hindi pa teen yun. So childhood pregnancy na ang nagiging nating problema. At yan din ang sanhi noong pinakamataas nating maternal mortality sa mga edad na yan.
Mhm. Mm.
Kasi hindi yan nakakapagpa-prenatal check-up, hindi nagkakaroon ng dumadating na lang malaki na yung tiyan at lalabas na yung baby.
Correct. Mm.
So madaming komplikasyon at pinakamataas ang mortality sa batang nabubuntis.
Mm.
Yan, sa mga edad na yan.
Oo.
Kaya malaking problema sa health ang usapan ng childhood pregnancy.
Ano sa tingin niyo, Sec, ang dahilan bakit kaya may ganitong ano, may tumataas yung ganitong insidente?
Naku, multifactorial yan, ano? At number one, ang una ko sabihin, sabi ko, kaya kung pinalitan yung pangalan na childhood pregnancy, kasi pag nabuntis ang bata, ang konsiderasyon ko doon, child abuse yun.
Oo. Mhm. Correct.
Dapat may mapahamak na sa kanya, nagbuntis sa kanya.
Uh-huh.
Number two, so childhood pregnancy, child abuse yun. Kung child, di ba?
Mhm.
Kaya dapat tutukan din yung pag-implementa ng ating child abuse law.
Correct.
Pangalawa, yung ating reproductive health law na nailabas na yan, matagal na nun, 10 years ago.
Mhm.
Pero hindi yata kumakalat yung ating mga modern methods of contraception kasi kung hindi mo naman mapigilan itong mga kabataan na nagsisex,
Mhm.
Mm.
Ako willing ako i-offer itong mga modern methods of contraception. Pero kung sa totoo lang, kung tatanungin, kabataan dapat abstinence from sex yan.
Correct.
Dapat yan nadadala natin sa ibang aktibidad kagaya ng sports, mga activities like dancing and other activities para hindi sila nalululod dyan sa problema ng pagbubuntis.
Oo.
Yan ang problema natin.
Correct.
Social media, madaling ma-access ng mga kabataan, yung mga pornography sites, wala nang mga bawal.
Oo.
So, mahirap talaga. So, kailangan natin pagtutunan itong problemang ito ng childhood pregnancy.
Mm. Oo. Yung nababanggit niyo dahil dito sa childhood pregnancy ba, maano ba 'yan? Pasok na po ba 'yan sa halimbawa sa statutory rape?
So, ang inaral namin, ang sa Pilipinas pala, ang statutory rape ay 16 and below.
Pwede, pasok 'yan, oo. 16 and below, yes, oo.
Oo. So, anyone na mabuntis below 16, kahit nag-consent yung bata doon sa act, ay statutory rape yun.
Yung oo.
Yung nakabuntis ay kailangan makasuhan ng rape.
Oo. Oo, kailangang mahabol din yun ano, malaking ano 'to, dami palang ano nito.
Wala pang nahabol, wala pa ako nabalita ang kahit isa na nahabol.
Oo.
Siguro meron yung matatanda, yung mga, meron kasi, yung tiyuhin nila.
Mm.
Meron akong kaso, yung siya yung naghahatid doon sa bata sa eskwela at pauwi.
Oo. Uh-huh.
At yung mga kamag-anak pa.
Oo.
So, meron din ganung mga kaso. Meron din naman mga kalaro lang.
Mm.
Biro mo, kalarong bata, yun yung nakakaproblema. Yun, may problema tayo doon kasi pag bata rin ang nakabuntis doon sa batang babae, eh, bawal naman sila ikulong.
Mm. Oo.
Kasi meron tayong batas below 15, hindi kinukulong.
Oo, yung sa CICL, oo.
Oo, yun. Oo.
Oo, so
So, mabigat yung problema, lalaki yan kung hindi tayo a-action talaga.
oo. Anong mga possible na ano sir, Secretary, mga kailangang gawin, hindi lang ng maaaring hindi lang ng Department of Health kundi ito ay maging whole of nation approach na kung mga iba't ibang ahensya?
Walang isa sa una kong ginawa, lumapit ako kay Secretary Sonny Angara nung na-appoint siya.
Mhm. Sa DepEd, oo.
Nagpulong kami para reviewin namin yung curriculum ng sex education ng ating mga paaralan, lalo na yung mga public school.
Oo.
Siguro, kasi doon parang below 12, walang sex education pa eh. So, kailangan natin ng tinatawag na age-appropriate sex education.
Mhm.
Hindi naman kailangan turuan sila kung paano mag-sex eh.
Oo.
Kailangan lang turuan kung anong importansya at halaga ng kanilang mga parte ng katawan na hindi mo papahawak sa ibang tao.
Mm. Kalusugan. Oo, tsaka yung implikasyon na dadanasin nila kapag sila ay nabuntis ng maaga.
Implikasyon yan.
Tama. At yung mga sakit na makukuha.
Kailangan siguro maiano yun sa kanila eh. Maka-create ng, hindi naman siguro, pwede siguro takutin or ano, kung ano ganito mangyayari, kung ano yung mga, sabihin mo talaga kung ano mangyayari, di ba?
Oo. Awareness. Oo.
Kasi bukod doon sa binanggit nyo kanina, Secretary, na possible na mortality, hindi lang nung bata na isisilang niya, kundi pati maging doon sa nanay na bata pa, eh, ang daming, ano bang mga ano nito, ano bang mga health implications nito?
Oo. Well, yun nga, number one, nagtayo kami ng adolescent clinic dyan sa Las Piñas, ano?
Mhm.
At yung aming isang key opinion leader, kasi kapartner namin yung Rotary Club, yung key opinion leader na nakilala ko doon, 19 years old na babae.
Mm.
Alam mo ba, tatlo na anak niya.
Mhm. Oh.
At lahat panganay.
Hala.
Nag-umpisa siya mabuntis, 14.
Mm.
Isipin mo yun, 19 years old, tatlo anak, panganay lahat. Pagkatapos ay, paano na ang buhay niya? Wala na siyang college, nabura talaga yung kanyang teenage life.
Correct. Oo. Oo.
So, masama, hindi naman talaga maganda yon. So, yung very important, nahihinto pa sila sa pag-aaral.
Mhm.
Kasi pag nabubuntis, siyempre nahihiya yan. Hindi na papasok yan.
Correct.
Tapos huli na sila, hindi na makabahabol.
Oo.
Karamihan ng kaso ganon. So, dumadagdag sa kahirap. Paano mong palalakihin yung bata kung hindi ka nakatapos man lang ng senior high school?
Oo. Correct. Tsaka papaano siya magpapatuloy ng pag-aaral dahil may aalagaan na siyang bata?
Yan.
'Di ba?
Ayun pa, hirap na hirap na mag-college yan kasi may alagaan.
Yun, oo.
So tama, ang laki ng social implication dito sa problema ng childhood pregnancy.
Mm. Oo. Oo. So mahalaga yan na, Secretary, no, binabanggit nyo na sa edad pa lang na 9 G sa elementary school, eh maipamukha na to sa mga bata na ito yung sasapitin ninyo kapag ito ay pinasok nyo na nagbuntis ng maaga at ano yun, pumasok sa premarital sex or something na gano'n, yung mga magiging epekto nito sa kanilang buhay. Oh.
Correct, oo. Well, isa lang yan, ano? Ang number two, dapat may abstinence din.
Mhm.
Kung ano talagang pigilan natin itong mga bata na i-preserve nila yung kanilang virginity hanggang mag-asawa sila.
Mm. Mm. No. Oo.
Pangatlo, kailangan din tayo mag-allow na makapagkonsulta itong mga batang ito sa mga adolescent clinic.
Mm.
Kaya ako nagtayo ng isang clinic dyan sa SM, sa MOA.
Mm. Oo.
Kasi yung mga teenager sa mall tumatambay. Ang plano ko, available to para pwede mag-pregnancy test, pwede maghingi ng modern methods of contraception kung gusto nilang mag-pills, mabigay namin to para ma-prevent yan.
Mm. Correct. Aha. Mm.
Kasi hindi pupunta sa magulang yan eh.
Mm.
Ang sabi nung iba, magulang daw magturo.
Oo.
Eh mukhang hindi rin nagsasabi sa magulang. So gusto namin mag-open yan.
Correct, oo.
Yung adolescent clinic na isang nakita ko sa Isang high school sa Quezon.
Mm.
Yung mismong kabataan din, yung peer support, kabataan, peer manager, so mga senior high, tinuturuan yung mga mas bata kung paano talakayin itong problema nitong pagbubuntis.
Mm. Oo. Oh, last, oo.
Kasabay niyan yung HIV, HIV at saka iba pang sexually transmitted illnesses.
Correct. Mm.
Kasama din dyan, oo.
Mm. Oo, panghuli na lang, Secretary, ano yung ano, itong controversial ngayon, ano ang inyong pananaw dito sa controversial na Adolescent Pregnancy Prevention Bill?
Anong una nabasa ko maganda kasi hindi, ano yan, adult prevention of pregnancy nga doon sa ating problema.
Oo.
Pero nagkaroon ng malaking debate, di ba? May isang grupo, sabi, ano ba mga siningit dyan? Parang yung gender
Oo.
bills na naihalo diyan sa loob.
Mhm.
So naging mainit ang usapan. So ang tingin ko kung ganyang debatable ang problemang batas na yan, na proposed bill na yan, eh, ipa-implementa na lang natin yung reproductive health law.
Oo.
May batas na eh.
Correct.
Kaysa magdebate-debate pa tayo, wala tayong pupuntahan, kakadebate.
Mm. Mhm.
Namamatay yung ating mga bata eh.
Correct.
We need to actually act and do something already. Hindi ko nahihintayin yan. Magdebate na kayo kung gusto niyo, pero kailangan may implementation na tayo ng mga programa.
Oo, Universal Health Law. Ayan, maraming salamat, Secretary.
Universal healthcare, access.
Oo.
Maraming salamat.
Oo, maraming salamat.
Magandang umaga po.
Good morning, good morning. Si Health Secretary Teodoro Ted Herbosa.
Morning.